Nagsagawa ng groundbreaking ceremony para sa bagong building ng Philippine Children's Medical Center o P C M C kanina sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Pinasalamatan din ng lider ng Kamara ang mga doktor, nurse at iba pa sa kanilang sakripisyo at serbisyo. Kumuha tayo ng mga detalye mula kay Zai Chua live. Zai!
Yes, Princess, tiniyak nga ni Speaker Martin Romualdez ang pondo ng Philippine Children's Medical Center o P C M C. Patuloy ang paglalaan ng pondo para sa mga susunod na taon. Ito ang pagtitiyak ni House Speaker Martin Romualdez sa pamunuan, stakeholders at pasyente ng Philippine Children's Medical Center o P C M C. Aniya, naglaan ang Kamara ng one point nine five five billion peso noong twenty twenty-four at one point three nine nine billion peso ngayong taon. Sumatotal, three point three five four billion pesos para sa kinabukasan at kalusugan ng mga bata.
Na magiging investment hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa susunod na isang daang taon. So, alam natin lahat, mas malayo pa ang mararating nito kung tulong-tulong at sama-sama tayong kikilos. Hindi lamang kaming taga-Kongreso, pero yung sinasabi natin, Madam President, the whole of government approach.
Kanina, pinangunahan ni Speaker Romualdez ang groundbreaking ceremony kasama ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, Department of Health at Quezon City Local Government Unit para sa pagpapatayo ng Center for Advanced Pediatric Services Building ng P C M C bilang bahagi ng Legacy Specialty Hospitals ni Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior Ay magkakaroon ng five hundred bed capacity na may state-of-the-art medical equipment and facility. Pinasalamatan ni Speaker Romualdez ang mga doktor, nurse at iba pang kawani ng P C M C para sa kanilang walang pagod na serbisyo at sakripisyo. Binati din niya ang mga ito sa kanilang ika-apat na limang anibersaryo. Ang itatayong pasilidad ay magkakaroon ng Modern Cancer Center at subspecialty services para sa mga sakit na nakakahawa, nephrology, cardiology, pulmonology, endocrinology, neurology at mga serbisyo ng surgical, pati na rin ang mga unit ng intensive care para sa mga gravely ill na bata at mga benepisyo sa rehabilitasyon. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga pamunuan ng P C M C sa House Speaker. Yes, Princess, layunin nga ng P C M C na maging pangunahing institusyon sa pediatrics na nag-alok ng komprehensibo at advanced medical care para sa mga bata sa Pilipinas. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, Congress News.